Kakalabas lang muna namin. Ayun, naglalakad na kami galing sa pansamba. Dadaan kami doon sa grocery guys. Dito ako sa baba, natatakot ako sa tulay. Ayan, papasok na po ako sa grocery. Kukuha muna kami ng basket doon. Bili ng kailangan sa bahay. Anong pangkasya si budget? Yan lang bilhin. Ayun na na, kukuha na pala kami ng bibilhin. Isip mo na pang anong bibilhin. Sarap siguro pag bumili na marami oh. Ano lang naka-budget ko na lang kunin ko guys. And sarap kumuha ng bilihin. Kaso may limit lang yung pambili natin guys eh. Kasi nang kuha-kuha. Baka sumobra si budget mo, wala kang pambili. Pan anong kasya, yun na lang kukunin ko guys. Ayan, kumuha na na ako ng inumin ko guys. Yung iba, saka ko na lang bilhin yun pag may pera na. Ayun, doon ako pupunta. May gusto ko doon ah. Ayun, may talapay. Gusto ko rin yun oh. Nakunin ko. Pan anong kasya, yun na lang bibilhin. Yan eh, lalagay na pala yung basket guys. Ayun dun, maraming pagkain. Masarap siguro bumili. Sa aga, tinin-tinin lang muna ako dito guys oh. Oh, ang dami. Kailangan kasi matipid-tipid muna. Yan lang bibilhin namin guys, kunti lang. Wala kasi madaming kasi sira eh. Kulang pa yung budget si ngayon guys. Kaya yan na lang muna ginawa ko guys. Di, teka, dito muna ako patinin-tinin. Ay no, sarap dito ulam mo. Ay, ibalik muna natin, kulang pa tayo sa pera. Susunod na lang muna yan kukunin. Ano kasi si budget lang, yun na lang kunin. Ang sarap, si, sarap talaga mamili eh, ang gusto ko. Kaso hindi ko pa mabili ngayon eh. No, ang sasarap naman. Teka, magbayad na tayo nito. Tama nito. Baka masubra pa tayo sa budget eh. Bye guys. Love you to all guys.